Hello guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po si Joseph ko, ang aking may bahay, si Ana ko. Yan. Nandito po kami sa Gumaca. Nag-iib kami ng tubig para sa sa alaga naming sugpo, lobster, alimango. Sa bahay, mahilig kasi ako mag-alaga kahit pag hindi ako nagsiship. Ayun. Okay, nandito tayo sa Gumaca, no? Tignan mo naman ang kapaligiran. Ah, uh, pinapabayaan, nagkakalat sila, no? Hindi nila, hindi nila alam kung gaano sila kaswerte, no? Tayo mga taga San Jose, naghahanap tayo ng dagat, dumadayo pa. Tapos sila, nasa tabi lang nila yung dagat. Pinapabayaan naman nila, no? Shout out sa mga barangay captain dyan, o baka naman. Di ba? Kaya napakaswerte nyo, tapos pababayaan nyo, di ba? Pag nagkabaha-baha, iyak-iyak na naman kayo kay Presidente Bongbong. Oh, si Bongbong naman, naghanap na naman ng mga kontra- kontraktor. <laughs> O, yun lang po. Bye-bye.